Dito kami magdi-dinner later or kay ngayon, antay lang namin iba. Ay! Ginoo ko, grabe yung basa ng Kita nyo, yan yung view sa taas sa kwarto namin. What a very beautiful. Thank you so much, Mama Mary, for this beautiful and wonderful experience. Oh, see? Grabe. Nakakaiyak, sobra. Ang mahal dito. Sa buong bahay na. Charot lang. <laughs> Tara, kain na tayo. Hi! Hi, gozaimasu!
Ano yan? Kagising mo lang, ganon.
Sakit ng tiyan niya.
Ha?
Sa pakiramdam.
Ano sa'yo?
Eji!
Hello!
Dito po kami sa, ano, sa Jupiter.
Black and white.
Oh, magbo-ballroom ta.
You?
I'm black.
Pareha pa gyud Pareha pa gyud tama.
Kaya nga.
Oo.
<laughs>
Idol kay nako si Mama.
Di ba? So asa man ang atong ano mamaya? Charot.
Dito lang. Tas talon. Yan, masama ugali siya lang mag-isa. Oh.
Alon jud.
Yan na, dito kami. Woo! Ganda ng bar nila. Oh, bar ba yan? Pag may iinom nung gusto ko yun, paano na kukunin? <laughs> Hagdan? Ayan na, si Ma'am Gigi.
Ano, live na?
Hindi.
Nang tiga dito nag-live live ka pa.
Exclusive.
Ako hi Ma'am G.
Na ako sa TikTok.
Ayan siya, nag-TikTok siya.
Baka
Waiting na lang kami ng mga 10 sacho. At andito na po yung 3 sacho. May sakit po si Jigjag, hindi natunawan, nilalagnat. Kanya-kanya tayong table ngayon na doon ha. Doon ako sa dulo. Bakang sa'yo, sofa dapat sa'yo. Kakain na. Same pa rin pala yung dinner. Ganun pa rin, gulay, ganyan. Yung pa rin kanina, pasta. Ginoo ko, <laughs> purga mo sa tagkanin nito. Nagpasta-pasta na ito, pastang giatay. Ah, may naabutan tayong shrimp. Dito na nakalagay na Ginoo ko. Ito may ice cream. Ano saan naman tawag niya eh? Kainin natin dito. Ito. Ito na naman. Ginoo ko. Sa maning sabaw, Hokkaido's beans. Di man ta mabusog anang kalakihan. Ah, seafoods to. Kasi may mga clams eh. May mga seashell.
Ito na yung pagkain ko. Hinalo-halo ko na ay punyeta. Kapagod magbitbit ng marami at saka pabalik-balik. Kain. Ganda ng view, oh. Grabe, ang ganda ng view. Ooh, para tayo sa aquarium. Do you like the food?
Yes.
Yes, we like
That is Japan food.
Parang may sinasabi ka kanina.
Oh, kung sa Philippine pa, kung mga paklay,
Kung napaklay,
Ah, yun na pala.
humba, ginabol.
dinuguan. Ah.
Shimashita.
Amo am, onjo na ah.
So, which one? So this is a wasabi.
Ah, meron pala.
Salmon.
Ah, yun yung steak. Wasabi.
Yeah, wasabi steak.
Salmon ko.
Who else order?
Steak.
Steak ko.
Oh, just one. The steak with wasabi.
Is ni Huerto. Oh, man.
Steak with wasabi, me. Ay, ikaw.
Okay, and salmon.
Pagdadaha kita.
Salmon is here.
Okay. And one of the another
Ah, no, steak.
steak with wasabi again, right?
Yes.
Kita ka dyan.
Gahapon mo siguro nagiluto.
Do you need
Chada.
Ginoo ko.
Abang.
No, it's over fine.
knife is fine?
Yeah, we have already.
Okay, sure.
Thank you. Ginoo ko. Mahal pa kay ani.
Yan.
Ha? Tulo dos.
Ano nga?
Ito lang yung dinner namin ngayon, <laughs> guys. Bisyosa. May kay Jigjag. Salmon with hipon.
Init ah.
Kami kay wasabi.
Sakit pa yung tiyan.
Gamay.
Kain na ba kang? Paano kainin yung steak?
Julaw sin.
Hilaw?
May kinay just sin. Kung wala juice na.
May asin? Ah, may asin pala. Ginoo ko.
Nakajutabang sin gani siya kay.
Ikaw pala mag-aasin niya. Ay, <laughs> may asin daw.
Ang gitna. Banda.
Ay, wala, di ba na, wala may flash. Diba? Ang mahal-mahal, hindi ko maintindihan to. Pero may asin siya, tsaka may wasabi. Hindi ta magtinidor-tinidor kasi hilas. Siyempre bago ka kumain, amuin mo muna. Tabang man daw sabi ni Bakang sa isa. Hmm?
May asin naman.
Wala mo ito dahil.
May asin oh yan.
Tabang miday na.
May gani kinay juice sin.
May asin, tapos meron man siyang wasabi. Ginoo ko.
Tagal lagi ka ko wasabi.
Mashed potato mo.
Ay, mas dito ka na.
Potato ka na patatas.
So meron din siyang sagbot.
Oh.
Brenda.
Itag daw.
Meron akong hot water.
Itag.
Jasmine tea.
Yeah.
Parang katulog lang ako kanina.
Unsa man nga sagbot eh? Langsa man eh, murag karnero.
Unsa na lang ni?
Isura maginarte eh. Uy, suka biyog asin.
Marshmallow daw kang.
Suka kalamansi tuyo, di ba?
Wala man
Ginoo ko. May mushroom. Ang hirap-hirap magpakasosyal, guys. Dito kami sa Candio Tower Hotel, Osaka, Japan. Ay, lagi siya nga steak lagi.
Ah, shit ah.
Hilngig man siya, oy.
Ang hirap talaga magpakasosyal.
Iba man yung steak na kinakain natin.
Ang hirap pagpakasosyal.
Ang dato mo na.
Hmm?
Sapian mo ni.
Dapat isawsaw siya sa ano talaga, tuyo, suka, kalamansi. Ang panlasa ng mga mayayaman, no?
Dili na naman ako ya.
<laughs> Hindi na kinakain.
Ikaw na ginabakla. Halos
Kaon na ako.
Tsaka hilaw siya, guys, kailangan nguyain talaga. Kasi si Jagjag. Hmm? Ayaw mo rin kainin sa'yo? Buti na lang may asin siya, guys. Kailangan ubusin kasi ang mahal-mahal ka nito.
8 yan ko.
Super mo gyapon.
Kaninang madaling
Hmm?
Isang lapad tsaka isang lapad 2,000.
araw.
Sa'yo, uy. Ang isa?
Di eh.
Di ko mutuo. Pila isa ni Kuya Sano?
Gusing yen.
Tulo ka libo? Ma, pila na isa? Pila niya? Steak. Pila isa ani? Kulira ka. Gusingin?
Unsa na kusingin day?
Di ba?
Ginoo ko.
Gusing yen na yun.
Unsa na?
Nasa 2,000.
5,000.
5,000 yen, na 2,500 pesos.
Oh, mahal gyapon.
Jutay gyapon bayuta.
Ito nga sa yen.
Ay pag julin-julin.
Bayot, ubusin mo bayot.
Isa kalapad.
Kaon na lang ko.
Jig sa'yo, jig jig.
Hindi lagi.
Tulo ra nakabuok pero 2,500 na na.
Yan ako mukha.
Kaya mashed potato kayo.
Lami ang mashed potato. Mears man.
Sabi man na siya isagol.
Ay, halo ba yun siya?
Kaya ihalo apat ti asin.
Naubos na yung sa akin. <laughs>
<clears throat> Sa Juya oh.
Masa na ni manananaon ko.
Ano?
Try mo yung kay Jigjag.
Eh, jig-jig ayaw niya kainin salmon lang kasi. Ayoko ng salmon. Ito lang sa akin. Day, salmon day. Ginoo ko. Yan lang 2.5. Isang linggo ko na yun na ano, konsumo ng pamilya. Dini lang tayo.
Hindi kami uminom kagabi.
Dito lang tayo sa hipon.
Kasi dapat ngayon kami iinom.
Kautot mo. Mar, kautot ka?
Uy, kay mata si Kuya kay no.
Wala na ibang tao dito. Kami lang naman. Okay lang. So, sausaw natin. Sausaw natin yung hipon dito.
Bugnaw.
Tara. Try ko na.
More din siya. Hindi nagkahurot sa mga bayot na awa.
Wait, iwasan ko niya kabalo lang.
Inday na ang.
Kay Inday yan.
Late kasi dumating ito.
Mana siya nagkaon?
Nakakuha na kami namin.
Asa na?
Sa pizza din, sobrang taba.
Ang
Imong kuan.
awit lagi nag
Oh.
Na.
asa kasi wala man.
Medyo. Kaya na, day. Ba't na, day? Lami mo bitaw siya, magdila.
Tugnaw ko madto sa taas.
Ano man eh?
Magdila sa kanding.
Madto sa taas ay tugnaw.
Ay pag hilanat anak kay mao ba ko effect nga ang tiyan og hilanat.
Ah. Oo.
Kanang masakwan ka dili na sakit sa tiyan. Kuan na kanang kay oo.
More na internal infection.
Oo. Basta man basta hilantan.
Nagtanan jud ka? Nag-inom kag Biflo.
Basta hilantan.
Isusuk kay. Kang sa bakang.
Kaya ba sa akin?
Dugay kay kamukaon ba yaya daghan kay pangwaon na di mo nimo makablog kaon.
I will where you?
Tuyo.
Lord sing kaayo.
Walay tuyo.
Ani ra ako.
Ayaw ni ng salmon kasi walang toyo.
Walay tuyo diri.
I where you tanan.
Dili man gud mi sanay ba pangsapian naman gud ni. Pangsapian na ni ngani ba?
Kaon na na day, steak. Lami mo gud na ah. Imo tagi sawsaw sa ako asin ba asin ni para na lami. Kadaghan sa na ng asin. So yung pala nakasukan na.
Ay istorya og kanang mga laman.
Rog igit.
Ah.
Ito din masarap tong.
Kami lami day.
Ah.
Uy, asin.
Only were you?
Uy, tuyo no.
Grabe. Iba pala
Kana masarap ka.
yung mga pagkain ng mayaman at mahihirap.
May salmon ba yan? Masarap.
Hindi kami sanay.
Salmon steak man.
Ang mayaman to kasi isa sa one of the
Ah, were you?
Famous.
Oo, gulong no.
Ay, nga na day na kang. Dagan pala ng ganyan.
ano, itong hotel na to na Candio Hotels sa Osaka is one of the five-star hotels.
Yeah.
Mm.
Dugay ba na bakang? How was it? Not English.
Mm. It was a nice experience here at Candio Hotel.
Really?
Mm. The food is very what do you think? I'm not the familiar of food, but I really try my best and I really want to show to the world and show to the universe rather that I will do everything to try this everything.
That what do you like? That steak or dinuguan?
I prefer to like the steak.
Why?
That is the rich food that I consider. Mm-mm. Well,
Mura kasukaon ka.
na.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! Happy birthday, Lola. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Birthday ni Mama kasi sa 3. Order ako ng alak, yung pinakatuktok. <laughs> Ang nagbigay ng cake kasi Anilin. So, papanhik na po kami sa taas. Kasi tapos na po kami kumain, kami lang natitira. Bye-bye. Thank you so much. Kakain na po si Mama. Ano, aakyat na po kami. Thank you so much.
Kay basta kita rin gihulat maluoy ba.
<laughs> Gani. Akit na po kami, guys.
Yeah.
Five.
Oman.
Ako na lagi na siya.
So, unsa na siya? Unsa na siya?
Top 5 best hotel in the
Kandiyo daw. Kandiyo hotel ba?
So, in whole world.
whole world.
Ang
Guinness Book of Record.
Oh.
Wow, nasa Guinness?
Na.
What's so good na?
Oh, i-search gani.
Day, pila ang sweldo sa mga trabahante dire?
32,000 yan.
Ay! Wow!
A day.
Per shift
Sa information.
Oh, dako oy.
18,000 yan per 6 hours.
Ah! Ichimang hasen.
Tagpila ang salamin? Magkano ang salamin?
Ah, billion.
Di, ang isa lang dito ngayon. Ito.
Ah, kuan, 42 kalapad.
Akala lang.
ay mong naong inday kinsay mas lapad.
Kana, murag lapad di kay.
Ang live ka.
Uy, ay sa.
Lagaw na mapag-unsi na mong tulo.
Tara na magtarong tag-utin ta. Dili pa naunsin tinanaw man utin.
Mura ni ang kanang ilaw.
Dinner again. Halo-halo na to guys. Ano kaya nga na? Lasa na to. Hmm? Salmon.
Nay, gamot wala.
Ang siya po doon. Ito ang
Jabas.
PBC. Ang sahon.
Hmm? Hmm? Natulog mo rin?
Nag-onsen.
Nagunsin mo? Ah, dapat.
Pero ito sa katong ano.
Para pang babae, tanan.
Infinity. Ay, nakatulog di ko 1 hour. Matong anak si tita ko. <laughs> Asa na daw ko. Kinakatulog ko.
Naman di 3D ay.
Ha?
Mo di 3.
Sabi to.
Ganyan.
Balik-balik hindi ka ba kayo. May masakyo. Sa paano to gayo ang kuan ni mga tahong didani. Jigjag kasi guys.
Ay, una at na ano.
Sakit anti yan.
May turmeric.
Ah.
Kanya.
Lami man.
Ikaw ka.
Di ka ganang?
Hmm? Ngipon?
Yung brush turmeric ba? Kana kung murag Indian. Tura na.
Ano yung lasa, no?
Mm.
Kani man kinakatakutan ko yung tahong. Yung halo-halo na lahat ng pagkain. Hmm?
Picture this mama day.
Picture daw.
Halo-halo na lang.
Oh.
<laughs> Halo-halo na itong pagkain.
Ano to isa jig imo ba ito?
So guys, pupunta kami ngayon sa sauna kasi magsasauna kami mga bakla. Si Jigjag po may sakit, may lagnat at masakit ang tiyan. So kami lang po, magsauna kami at the same time, sa sightseeing kami ng mga hapo, mga boys.
Uy, hindi lang hapon.
<laughs> Maninilip lang pala.
Mga foreigner.
Ang ganda naman ito.
Ay sabi magbilaki ka.
Lucky. Lucky.